Ano na? Ikaw na, Lods. Wala ka na. Kiss tayo. Sama ka sa amin.
Sige, tingnan ko muna kayo pag-ikot.
Diyan lang kami lulusot sa mga...
Diyan lang. Dito lang sa paligid ha.
Oo, dito lang. Huwag tayo pumunta doon, mahangin eh. Baka may drum doon eh. <laughs> Ingat din ako eh. May event eh. <laughs> Baka mamaya wala akong magamit.
Normal lang ba?
Saan event mo?
Yung sa ano?
Kinakabahan ako sa Sabado ko eh.
District.
Puro estudyante pala.
Puta, ang lakas ng hangin.
Ay, wait, lumakas.
Family day ng school. Alin ba hangin? Wala yan.
Oh, wala yan, kaya yan. Ikot-ikot lang dito.
Kanina pa kami nagpapalipad dyan sa labas. Ganyan hangin eh.
Sa labas, maraming ibon.
Oo. Oo.
Isa may nag-comment pa eh. Na-try mo na ba sir magpalipad ng maraming ibon kasi pag may sticker daw.
Ay, ganun.
So, hindi sinabi, sabi ko, sige subukan ko pag nakakita ko ng maraming ibon. Sasabihin ko sa'yo, tapos pag nakita mo akong naghahanap ng standard, <laughs> alam mo na kung nangyari.
Nag-ano pala, no? <laughs> Naghahanap na ng ano?
Hindi na. Naka-play na ba yung ano? Ang bilis, 28 minutes na lang yung...
<clears throat>
Ano? Lumilipad na ako.
Sige, sunod ako sa'yo, Lord. Sige, angat.
Yeah.
Sunod ako sa'yo.
Uy, babanggain ako. Ah, si Ed.
Sige, andyan ako sa likod.
Ha?
Diyan.
Game? Dali. Dali.
Logi, huwag kayong papasok sa puno, wala akong protector eh.
Oo, dito lang.
Ay, mali.
Sa butas-butas lang.
Game. Okay na?
Ah.
Oo, dahan-dahan lang. Sports mode? Oh, dahan-dahan lang.
Sports mode ba?
Hindi ko alam.
Naka-normal lang ako.
Normal lang.
Normal lang, mahirap lumusot ng sports sa gilid eh.
Oo, mahirap.
Saan na kayo?
Kaya nakasunod ako sa'yo.
Sunod kayo?
Ah.
Ayos ah.
Ang lakas
Nood
Ay, sunod ka na.
ng hangin.
muna ako, nood muna. Isang ikot.
Inuuga.
Liliko ako.
Sige.
Hindi ko kaya dyan sa gilid pa. <laughs>
Eh,
Ano?
Eh, nakasunod ako.
parang ano din yan eh.
Kasunod, si Eds.
Sige. Nag-aabang lang ako.
<laughs> Ano yun?
Ano yun?
Alin?
Nag-aabang ng yeah.
Dito sa sasakyan, ha?
Saan? Sa unahan?
Sa likod.
Sa likod.
Ayun oh.
Pagsa.
Saan ka na?
Galing ah.
Eh, nauna pala ako.
Ha?
Ako naman. Ay, hindi pala. Sumusunod pala ako sa'yo.
Ito ko sa kabilang gilid ng puno.
Kung saan saan na.
Oo, sige.
Saan saan na naman.
Nakasunod?
Ah, nakasunod ako.
Sunod.
Si Ed.
Sige.
Saan? Lakas ng tumatagilid.
Liliko ako.
Wait, wait.
Ano?
Pumasok siya sa simbahan.
Pumasok sa simbahan.
Oo, sa sulok.
Susulok? Nasaan? Hindi ko makita.
Ito ko sa may SG na letra.
Ang layo na pala. Ayun, nakita ko na.
Hindi, nakita ka.
Ano?
Sige.
Nakasunod ka sa akin, Ed.
Oo.
Nakasunod ba kayo sa akin?
Wait, di kita makita eh.
Ha?
Nasaan ka na?
Ito sa gilid natin.
Ayan, nasa harapan na natin siya.
Ako naman sundan nyo.
Sige.
Nasaan ka?
Andito sa harap.
Ako sa likod.
Ah, sige. Ah, sunod kayo.
Hintayin natin siya.
Ah, sige.
Magpapalipad ka na?
Sige, ano lang muna ako, baka <laughs> mabangga niyo, baka mabangga ako pa kayo. Ano lang.
Uy?
Ah, sunod kayo sa akin ah.
Sige.
Nawalan signal.
Oh, umu-overtake yun ah.
Ah.
<laughs> Sino ba sa likod?
Eh, sige, ikaw. Ako na lang sa likod eh.
Ah, sige.
Kaya lang, paano pala ito binubura?
Sheesh, smooth. Oy, nag-red.
Uy.
Nagbukas siya eh.
Nagbukas, oh.
Eh, nagbukas ka?
Ako?
Ah.
Hmm.
Ikot ako ah.
Bakit ganun ba yung pag-ano?
Hindi, ano lang, pagbukas lang, tas lumalabo lang.
Ikot tayo sa likod.
Sige.
Okay.
Tas bumabalik din naman agad. Hindi naman siya nawawala.
Orange.
Ang problema ko, hindi ko alam kung paano ito binubura.
Ang lakas ng hangin dito sa likod.
Uy.
Hindi, mama, sa settings yun eh. Settings, camera.
Uy, nag-red.
Sige, mamaya na.
Orange sa akin. Red.
Red.
Uy, nauna na ako. Saan ka?
Andito na. Sa may motor na ako.
Sige.
Wala pa.
Ito no, sa may motor.
Uy, nauna ako.
Nakasunod kayo sa akin?
Andun pala yung lumipat pala doon si ate.
Oo, ayaw magpakita sa inyo.
Uy.
Susunod, lulusot ako sa G.
G ka na ba? O hindi sumunod yung isa oh.
Nasaan kayo?
Sa G. Lulusot ako sa G. Woohoo! <laughs> Ako naman sa pinakalikod.
Sige, sundan niyo ako.
Sige. Saan ka na?
Nandito, sa harapan natin.
Ah, sige. Ikaw mauna, Ed.
Ano, nakasunod kaya?
Nakasunod. Ayan. Yeah. Sunod ako sa inyong dalawa.
Ano ba yan?
Hindi ko ako ah.
Woo!
Nasaan ka?
Dito sa harap ng simbahan, papasok. Papunta ako later.
Sa letter daw. Wow!
Ano, nakasunod kaya?
Ayan, nakasunod ako kay ano, sa tabi.
Nasaan ka?
Nasa G daw, na SG.
Sa G ako. Lulusot ako sa G.
Ayun, sige, sige.
Yeah. Ooh.
Lulusot ako sa G ah.
Mga hustler na sa lausutan to ah.
Tapos dito ako sa gilid, sa kanan. Papunta dun sa ano.
Saan?
Sa nakamotor.
Saan nakamotor?
Lakas ng hangin ah.
Oo, umuuga.
Nakasunod kaya?
Oo. Bagal kasi ng lipad natin eh.
Okay lang yan.
Eh, binabagalan talaga natin.
Oo, para masipat.
Eh, ano yung tayo ng hangin?
Hindi, okay lang.
Pinuntahan na naman yung chicks, oh.
Pinuntahan.
Ang biro ta. <laughs>
Ano yan, naka-record yan ha.
Nasaan na?
Asa?
Nandito na.
Asan? Asan ka na, Ed?
Umiwas ako eh.
Nandito na ako sa harap, sa may gilid, yung sa gate. Sa gate na gilid.
Ay, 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 sige. Nakasunod ako.
Palikod na ako.
Talaga to.
Oh, bumagal.
<laughs> Nauna pa ako sa'yo.
Sige, diretso lang kayo.
Ah, nakasunod ba kaya?
Oo, oh, nakasunod ako.
Asan ka ba? Ah, yung sa taas pala eh.
Binilisan ko ah.
Oh, sige, yan.
Yun oh. Oh, nag-sports mode na.
Naka-sports mode ako.
Oo, saan naiwan ako. Diretso lang kayo.
Lulusot ako sa sasakyan.
Saan? Sasakyan? Okay. Wait.
Bilis ah.
Nag-switch ako sa normal.
Nor. <laughs>
<laughs> Ba't ka?
<laughs>
Anak mo, di ba lang?
Nag-normal.
Aywan na yung dalawa.
Kayo mauna, sports mode naman.
Woohoo! Ayoko. <laughs> Normal lang ako.
Saan kayo pumunta? Nasa gitna ako.
Ano yan?
Eto, sa tabi natin.
Andito. Andito.
Punta ako dyan sa inyo.
Sports.
Ha?
Sports!
Ikot-ikot lang.
Oo.
62%.
62 din sa akin.
63 sa akin.
Ah, sige. Naka-sports mode na.
Oh, ako.
Sino una? Ah, sige. Pa saan? Pakaliwa kanan?
Paikot, paikot sa likod.
Kaliwa kanan.
Ito.
Ah, yan.
Kasunod na?
Walang break-break ah.
Kasunod na?
Oh, nakasunod ako sa'yo.
Ah.
Ano, game?
Game.
Yeah.
Nasaan na? Ay, pusa, ang bilis.
Walang break-break ah.
Tumulin ah.
Ano taas nyo?
Ah, hindi ko makita.
3.
Below 1.5.
2.1.
Nakasunod ba kayo?
Oo.
Naunahan ko yung nasa gitna ah.
Ooh, Ed si Ed, ang bilis oh. Anak ng pating.
Ikaw ba yung nasa gitna?
Oo, ako yung nasa gitna. Nagbabanking.
3 ako eh. 3. 2.6, 2.5. Lulusot ba yan?
Hindi.
Hindi pa. Ikot lang.
Hindi. Ikot lang.
Dito sa simbahan na, sa harap.
Oh,
Putang
Sa harap.
tik na.
ina, kala ko tatama ah.
Pusa.
Muntik na. <laughs> Isang dangkal.
Nasaan? Nasaan? Hindi ko makita. Hindi ko kaya makita.
Lulusot ako sa ano?
Saan?
Sasakyan.
Sakyan.
Naka-sports mode ka ba?
Oo.
Sige.
Sige, lalusot ako. Wait lang. Dahan-dahan. Ay, pusa. Sa harap pala.
Uy.
Ay, pusa!
Ay, muntik na. Ah, sumabit.
Oh, nangyari?
<laughs> Sino yan?
Wala, wala!
Huli.
Sino?
Huli sa video.
<laughs>
Asan?
Ayan oh.
Sumabit!
Saan ka sumabit sa tali?
Hindi, sa pinto.
Sana?
Nasa, na, ay, no, sa dashboard.
Ay, parang gusto na umuwi ah.
Naka-record pa. Woohoo!
<laughs>
Sabit! Oh, Hindi na naman to.
Wala nakapag-video. Nasa huli ka eh.
Nasa ulian ako eh.
Hindi, na-video ko eh.
<laughs>
<laughs> Sa akin yung camera.
Naka-record pa oh. Okay. Change bat.
Ayaw mo, pag pinost mo na lang, i-comment ko na lang doon.
<laughs>
<laughs>
Hindi, ikaw na mag-post. Makikita naman namin yan eh. Kasi ikaw yung may kuha eh.
Ay, hindi na pala.
<laughs>
Hindi na pala naka-record.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!